Oh, may parcel na sad ni abot. Ma'am Tessie, ito na yung sa link ni mo. Tumating na yung another order ko sa imong link. Ito yung ano siguro yong sa ni tawag Ah, BP aparatos. Hmm. bubble wrap. Na, maogod. BP aparatos dumating na. buksan natin yan na apa shy case kaya ato nang gamito na itong testingan kung magana ba ito na yung in order ko noong sale sa link ni ma'am tesi yan ato ni asimbolon mm sphygmomanometer og oh, na ay stethoscope mm. ang stethoscope mm. to paning ko anon as symbolon. din ni si mga gulda ano ano ni an tanaw na to kung mugana ba kulag ni mugana sa sa una lang pag mugana asimbolo na to Ito yung spigmo manometer. There is a heartbeat. Hmm. Nagpitik-pitik pa. Kusog yung heartbeat. And then, kaning spigmo manometer. E, ano sa ni? Eh, sa tawag ani eh, connect kabit dito testing nga na to okay <laughs> oh, okay na gumagana na Nanatay pang BP kuha sa itong blood pressure